Magandang gabi mga kaibigan. Sa aking mga subscriber, magandang gabi sa inyo lahat. Sa aking mga silent viewer, magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyo lahat. Baka naman pwede ako maglambing ng subscribe, press ng subscribe, press ng notification bell, i-select ang all, like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Salamat. Ito nga pala yung mga nahunt ko ngayon, oh, mga kaibigan. 2010. Nag-iipon ulit ako ng mga magagandang 10 peso. Gawin ko ng tatlo yung aking binubuo. Ito mga kaibigan, oh. 2019 frosted siya, kaso lang circulated na siya masyado. Ayaw lumabas yung pagka-frost niya, oh. Pero yung may part na naiikutan siya, oh. Yung reverse niya, kitang-kita. Parang ang nangyari, reverse frost lang siya. 2019 to mga kaibigan. Reverse frost na lang ang nangyari sa kanya, hindi na siya frosted die. Itong isa, oh, ito din, oh. Frosted din yung reverse niya, kaso lang dahil gasgasan na, ayaw lumabas, oh. Yung likod niya, kitang-kita din ang pagka-frost niya. Parang reverse frost lang nangyari. 2019 din to, mga kaibigan. Itong isang to. Ito, kitang-kita ang pagka-frost niya. Puro 2019 to mga kaibigan. Ayan, oh. Ito, reverse at saka obverse frosted die 2019. Itong isang to. Ito din. Frosted din to. Kaso lang, ayan, oh. 2019 to parehas lahat.
Frosted die dalawa. Tapos dalawang obverse, ay reverse lang. Tapos to 2018 1 peso low mint mark. Ito yung may record sa Numista na frosted die. 1 peso NGC. Ano, frosted die siya. Jackpot. Mga 3%. 3% lang sa Numista yan. Tsaka ito, nahanap ko ngayon. Ito 2020. Kaya ito, kaya dito nandito ito, pag-usapan natin ito ngayon mga kaibigan. I-update natin kasi ang dami nagsasabing mahal na daw to eh. Pero dapat mga kaibigan, mag-hunt na kayo kahit anong year ng Nonagon. Parang magkakandawalaan, pero mo sa dami ng bariyang na ano ko kanina, iisang piraso lang ang Nonagon. Ito nga pala yung pinag-usapan natin kagabi, yung 5 cents ng Singapore. Ang pictures niya mga kaibigan, Singapore issuer, Republic 1965 to date, non-circulating coin. Oh, non-circulating pala ito eh. Year 1985 to 1991. Ay, kaya pala wala siya dun sa ano. 5 cents, 00.05 dollars. Sa Pilipinas, 2.11 cents. Currency dollar, composition silver, <coughs> 0.9. Silver daw siya. Sabihin hindi ito magnetic. Ang silver siya. Hindi na mamagnet ng silver eh. Silver siya pero bakit dilaw? Ah, hindi nga siya magnetic. Hindi ko alam kung bakit dilaw to.
Oh, dilaw siya. Dapat silver siya. 0.9. Ay, 925 pala. Silver 925. Weight 2 grams. Diameter 16.75 mm. Thickness 1.22. Shape round. New technique. Medal alignment. At ang isa pang nakakagulat mga kaibigan, proof pala siya, oh. Proof. Walang presyo. Blanco mga presyo niya mga kaibigan. At 15,000 mintage lang. Ibig sabihin, napakaswerte ko mga kaibigan at meron ako niyan. Jackpot ko dito. Silver pala to. Pero hindi ko maintindihan bakit dilaw. Baka silver gold plated to. Tingnan natin nonagon. 2019, 2020, 2021. 2019, 2020, 2021. Mga kaibigan, sa mga kagaya kong kolektor, i-collect nyo na yung mga nonagon. Kasi marami nang nagko-collect nito kasi, pero mo, ang dami-dami kong na-encounter na barya kanina. Iisang piraso lang nakita ko itong 2019 na to. Unahin muna natin yung pictures niya. Issuer Philippines, Period Republic, 1946 to date, type, standard circulation coins, years, 2019 to 2021, value, 5 peso, currency peso, composition, nickel plated steel, weight 7.4 grams, diameter 25 mm, thickness 2.2 mm, shape nonagonal, 9-sided, technique meld, orientation medal alignment. Obverse, bust of Andres Bonifacio facing right at left, denomination at right.
Ito ang obverse niya. Ang reverse naman niya, Jade Vine, Strongylodon, Macrobotis, Butris, at left, Bank Cell of right, Script Latin, Tayabak, Bangko Sentral ng Pilipinas. Tayabak. Tingnan naman natin yung prices niya, mga kaibigan. 2019. 2019. Wala siyang very good hanggang very fine. Extra fine niya 36. Tumaas na. Almost uncirculated niya 34. At saka uncirculated, lalong tumaas. 84 pesos na, mga kaibigan. Ang 2020, wala siyang price hanggang very fine. Meron siyang extra fine 4.90. <laughs> Lulugi ng 10 centavo. Almost uncirculated 5.50. Panalo lang ng 50 centavos. Ang frequency pala ng 2019 ay 86%. Pero nakakapagtataka siya, ang pinakamahal. Tapos ang 2021,